Magandang araw mga ka-Lance Trip News. Ako si Lance. Narito na naman kami ng aking partner na si
Docs, ang alalay ni Sir Lance ang nagbibigay buhay ng inyong patay na araw.
Nagbibigay buhay, mukha ka namang namatayan. Ano na naman ang problema natin, partner? Mukhang meron na namang problems very big.
Yung asawa ko kasi, nakakainis talaga yun. Gusto ko nang layasan eh.
Bakit? Ano bang ginawa ng asawa mo?
Nung isang araw kasi, iniutusan niya akong gawin yung sirang ilaw. Ngayon, sabi ko, bakit ako? Electrician ba ako? Tapos sabi niya, hindi yung ano na lang, yung hagdan na lang natin na sira, pakigawa na lang. Eh bakit ako? Hindi naman ako karpintero. Aba, nagalit ba naman, nag-historical?
Anong historical? Baka naman hysterical.
Hindi, nag-historical talaga, partner. Lahat kasi ng mga kasalanan ko, eh binanggit na.
Ah, okay. Anong sumunod na nangyari?
Sa inis ko, umalis muna ako. Baka kung ano na namang iutos sa akin eh. Bandang hapon, umuwi ako. Pagdating ko sa bahay, bandang hapon, aba nagulat na lang ako, gawa na yung ilaw, gawa na yung hagdan. Sabi ko, ba, sino naman ang gumawa nito? Bakit ayos na? Sabi ng misis ko, may naawa kasi sa akin kasi nakita ako sa labas, umiiyak. May lalaking dumaan, naawa yata sa akin kaya tinanong ako kung anong problema. Sabi ko, sira kasi yung ilaw namin at saka yung hagdan. Ang sabi daw ng lalaki, eh, siya na lang daw ang gumawa pero sa dalawang kondisyon.
Ano naman daw ang kapalit?
Pag nagawa daw niya yun, eh, dapat daw makikipagtalik yung misis ko. Kung ayaw naman daw ng misis ko makipagtalik, edi igawa na lang daw siya ng masarap na cake. Tapos, tinanong ko ngayon yung asawa ko. Sabi ko, edi ibinake mo siya ng cake. Sabi ba naman sa akin, partner, ano ka? Ano palagay mo sa akin, baker? Siyempre, kung ano yung kaya kong gawin, yun ang gawin ko.
Agoy, nangyari na. Ikaw naman kasi may kasalanan eh. Kaya dapat lang sa iyo yan, partner. Okay, partner, dadako na tayo sa ating kakaibang balita. Ito naman ay nangyari sa bansang Taiwan.
Iyon oh, Taiwan naman tayo ngayon. Sige partner, banatan mo na at para malaman natin ang laman ng balitang yan.
Ang balita natin ay pinamagatang Lola sa Taiwan natuklasang may gagambang naninirahan sa loob ng kanyang tainga.
Ano daw? Gagamba sa loob ng tainga?
Mismo.
Mabubuhay ba yung gagamba doon?
Narito ang detalye, partner, ng balitang yan.
Isang 64 anyos na lola sa Taiwan ang natuklasang may gagamba sa loob ng kanyang tainga matapos magpatingin sa doktor. Kamakailan, nag-publish ng case report sa New York England Journal Medicine ang ilang doktor sa Tainan Municipal Hospital tungkol sa kakaibang medical case ng isang lolang pasyente. Ang pasyente ay naiulat na hindi makatulog ng ilang gabi dahil sa naririnig nitong mga tunog ng pagtibok sa loob ng kanyang tainga. Bukod dito, sa tuwing siya ay nakahiga ng patagilid, nararamdaman niya na may gumagalaw sa kanyang kaliwang tainga. Sa takot ng pasyente na may kinalaman ito sa kanyang hypertension, agad nagpatingin ito sa mga doktor sa Tainan Municipal Hospital at doon natuklasan na may gagamba siya sa external auditory canal ng kaliwang tainga. Ayon sa mga doktor, may katagalan na ang gagamba sa tainga ng pasyente dahil nakita rin sa loob ang lumang balat o exoskeleton ng gagamba. Pruweba na matagal na itong naninirahan doon at lumaki na ito sa loob ng tainga at nakapagpalit na ito ng kanyang balat, partner.
Galing naman pumili ng bahay ng gagambang yan. Sa tainga pa talaga.
Tuloy natin, partner. Upang matanggal ang gagamba at pinagbalatan ito, gumamit ang mga doktor ng tube para mahigop ito paalis sa tainga. Agad nawala ang mga sintomas ng idinadaing na pasyente at hindi nagkaroon ng kahit anong damage sa eardrum nito.
Hindi siguro naglilinis ng tainga itong si Lola, partner. Kaya napili nung gagamba na tumira sa tainga niya. Okay, partner, question and answer tayo.
Mauna ka na magtanong, partner. Pagbibigyan kita ngayon. Banat!
Aba, aba. Okay. Anong gagamba? Mali pala. Ito pala. Ito pala yung tanong. Ano ang tatanggalin sa bangos pag amoy gilik para mawala ang amoy? Sagot.
Bituka?
Hindi.
Hasang?
Lalong hindi.
Kaliskis?
Hindi pa rin.
Ano nga ba?
Ano pa? Hindi S.
S? Eh bakit naman S?
Spell bangus.
Bangus.
Okay? Tanggalin mo yung S sa dulo. Hindi ba bango na?
Oo nga, no?
Wala na siyang amoy gilik. Bango. Kasi walang S, di bango.
Bakit ba hindi ko naisip yon, partner? Ako naman, may tanong din ako, partner. Anong puno ang hindi pwedeng akyatin?
Si At masyado ng luma yung tanong mo, partner.
Yam.
Ang sagot ay punong nakatumba.
Galing ah. Sa wakas nakachamba din.
Siyempre, ako to eh. Ako, anong puno naman ang may kuko?
Ha? May puno bang may kuko? Ano yun, hayop o kaya tao? E puno yun?
Meron.
Eh ano?
Coconut.
Wisit.
Coconut.